Luluto po tayo ng ulam ng ating mga alagang aso at pusa. Yan, pinagsabay na po natin ang manok. Yan, pitso po yan. Maliit lang po na pitso. At yan po ang ating kalabasa. In-slice na po natin yan. So ayan, at yan po yung ulo ng mamali. Yan. Sa halagang singkwenta po, marami na po kayo nabibili sa palengke. Yan, mura lang po yan. Ayan. So isasalang na po natin. Ilalagay natin sa kaldero. Ayan, pitso, yung ulo ng mamali or maya-maya. Ayan, isa pa. Ayan, so malaki po yan. Ilalagay na rin po natin yung ating kalabasa. Ayan. So ilalagay lang po natin yan. At wala pong ilalagay na anumang timplang asin yan. So ayan po, kumukulo na ang ating pakain sa ating mga alaga. Ayan. So ang bango din pala. Kahit na pagkain lang ng aso, mabango. Hmm, bango ng kalabasa. At saka syempre, yung kanyang pitso at yung kanyang amoy ng mamali. Yan. Ayan po, luto na. Thank you for watching.